Saan ako noon?
Pero napamahal na sa'yo.
Napamahal na sa akin pero pag nakita ko muli yon, titira ko na dito yon.
Paano yun? Eh, buti kung sumama.
Hindi, nasama naman. Kasi nga, may ano eh, may baltik ang utak.
Ay, nakaw. Eh, hindi.
Pero nakakausap.
Oh, eh, oo nga.
Malinis. Magandang, malinis ang katawan.
Malinis.
Maalam maglaba. Pantalon ko maong na nakasabit doon, nilaban na rin niya.
Nilab Oo, ang galing. Oo.
Oo, kumot ko, nilaban niya.
Kaya napamahal ka ha.
Ang problema ng hayop na yan, pag nakita ng damit niya sa karsada, eh, pinupulot.
Kaya napamahal sa'yo. Oo.
Huwag yan, baka may damit ng patay o may bunay may-ari dyan.
Mm.
Kahit tawel, pinupulot niya, sombrero.
Eh di, ano,
Ang tao mo sombrero, eh, ako magsombrero, magulang buko. Ang ibig sabihin,
mahal mo na nga siya.
malaman ko si Janet pero hindi niya alam pangalan niya, apelido.
Oo.
Ako nagbigay ng pangalan sa kanya.
Hindi, Janet de la Cruz.
Eh, aberde, anong nangyari magkapatid kami, magkamag-anak.
Hindi, asawa mo na eh.
Hindi pwede.
Oo.
Kailangan iba apelido niya.
Eh di tanungin mo sa kanya, alam niya yon.
Eh, tinatanong ko nga, hindi nga alam.
Marunong siya magbasa. O di alam niya pangalan niya.
Hindi, marami nga ini-interview ko sa kanya.
Mm. Ano yun?
Bago kita interviewin, dadalhin kita kay Kuya Dan.
Hindi. Ano yung tanong mo sa kanya bago kayo nagsasama?
Hindi, di ito ang tanong ko sa'yo. Ano pangalan mo?
Mm.
Di, hindi, naka ano siya, wala siya kinakain, nakaupo na sa loob ng karton.
Mm.
May tulda eh.
Mm.
Ano pangalan mo? Ano yung apelido? Na ganun. Na
Hindi, baka ayaw pa dahil bago pa lang kayong magkakilala.
hindi. May asawa na kasi dati yun eh.
Ah, may asawa na siya.
Oo, yung matandang pipe, nagkakalakal din. Yun ang nakavirgin sa kanya.
O, tapos nasa yung anak nila?
Wala silang anak, bata pa.
Ah, wala pa.
Bata pa, wala pa 20 anyos.
Ah, batang-bata pa yung babae.
Oo, kung laki.
Kundi nakadali ka na naman ng bata. Nakapulot lang.
Upo, touchscreen, cellphone.
Baka gulay.
Cellphone?
Saan mo upo?
Upo nga ang unit.
Ah, kala ko gulay.
Ikaw talaga.
Kala ko gulay eh.
<laughs> Alam mo, patula naman. Touchscreen, patula. <laughs>
<laughs> Patula. Oo, pagkatapos sa upo.
Patula naman. Ay, duwa na yung upo eh. Sa cellphone eh.
Oo. Eh, nasa na yung upo mo? Pinalaga mo.
Wala na, naubos na.
Pinalaga mo nga.
<laughs> Oo, eh, ginis ako.
Yung upo.
<laughs>
Ah, magkano na benta?
Tangina limandaan eh. Kababayan kasi. Taga Mindoro eh.
Baka naman lumang upo yun.
Hindi, bago pa kaya lang. Mayroon, medyo may tama dito, boss.
Pero, yan, yan.
Medyo may tama din eh. Yung LCD.
Mm. Mm.
Pero naandar. Buong buo ang picture.
Oo, binili sa 500.
500. Eh, binabarta. Bibinta ko sana ng ano eh. Pabili ko sana ng gulong ng karton para hindi din lang isang gulong ko.
Oo.
Sa sapote. Ang problema, 500 lang.
Mm.
Nangutang pa sa amo.
Kaya mo, pag sumahod ako sa YouTube, bibigyan ta pambigay ng ano.
Karya ng baka. Gusto kong bumili ng gulong boss na
Ay, hindi. Sasamahan kitang bumili. Mamaya, hindi mo ibili.
doon sa sapote. Bibili talaga ang gulong.
Oo. Oo, eh, sasamahan nga kita.
Kahit iwan ko yung karton ko dyan.
Ayun, para
Eh, ang ka sa motor mo. May motor ka dyan eh.
hindi, yung sasakyan.
Ayaw nga, may pick up ka palang bagong bili.
Oo.
<laughs> Mayaman ka na ulit.
Mm.
Kahit na walang balo, may pick up ka naman.
Oo.
Oh, may appliance store ka pala.
Mm.
Ikaw pala may-ari na eh.
Mayaman ka pala.
Anong mayaman? Hindi ako mayaman.
Hindi ka mayaman pero may kakayanan ng kunti.
Mm.
Oh, good lang yun, pares na rin yun.
Mm.
Iba-iba. Iba-iba sa wala. Trabaho sila, ay, para sila makakain masarap.
Eh, ba't ikaw ay magtrabaho?
Trabaho na ako.
Ano trabaho mo?
Yung karton.
Arito, nang manguha ng babae.
Ay, kasala ko ba madaanan ko yung putsan ako noon?
Pero napamahal na sa'yo.
Napamahal na sa akin pero pag nakita ko muli yun, titiris ko na dito yon.
Mm. Paano yun? Sasama. Eh, buti kung sumama.
Hindi, nasama naman. Kasi nga, may ano eh, may baltik ang utak.
Oo. Ay, nakaw. Eh, hindi.
Pero nakakausap.
Eh, oh, eh, oo nga.
Malinis. Magandang, malinis ang katawan.
Malinis.
Mahal maglaba. Pantalon ko maong na nakasabit doon, nilaban rin niya.
Nilab. Oh, ang galing. Oo.
Oo, kumot ko, nilaban niya.
Kaya napamahal ka, ha?
Ang problema yung hayop na yan, pag makita ng damit niya sa karsada, ay pinupulot.
Kaya napamahal sa'yo. Oo.
Huwag yan, baka may damit ng patay o may bunay may-ari dyan.
Mm. Eh di,
Kahit tawel binupulot niya, sombrero.
ano,
Ang tao mo ng sombrero, eh ako magsombrero, magulang buko. Ang ibig sabihin,
mahal mo na nga siya.
malaman ko si Janet pero hindi niya alam pangalan niya apelido.
Oo.
Ako nagbigay ng pangalan sa kanya.
Hindi, Janet de la Cruz.
Eh, aberde, anong nangyari magkapatid kami, magkamag-anak?
Hindi, asawa mo na eh.
Hindi pwede.
Oo.
Kailangan iba apelido niya.
Eh di tanungin mo sa kanya, alam niya yon.
Eh, tinatanong ko nga, hindi nga alam.
Marunong siya magbasa. O di alam niya pangalan niya.
Hindi, marami nga ini-interview ko sa kanya.
Mm. Ano yun?
Bago kita interviewin, dadalhin kita kay Kuya Dan.
Hindi. Ano yung tanong mo sa kanya bago kayo nagkasama?
Hindi, di ito ang tanong ko sa'yo. Ano pangalan mo?
Mm.
Hindi, naka ano siya, wala siya kinakain, nakaupo sa loob ng karton.
Mm.
May tulda eh.
Mm.
Ano pangalan mo? Ano yung apelido? Na ganun? Nailing.
Hindi, baka ayaw pa dahil bago pa lang kayong magkakilala.
Hindi. May asawa na kasi dati yun eh.
Ah, may asawa na siya.
Oo, yung matandang pipe, nagkakalakal din. Yun ang nakabergin sa kanya.
O, tapos nasa yung anak nila?
Wala silang anak, bata pa.
Ah, wala pa.
Bata pa, wala pa 20 anyos.
Ah, batang-bata pa yung babae.
Oo, kung laki.
Kung di nakadali ka na naman ng bata. Ito. Oh, kaanim ha. Oh, lupit eh.
Hindi, utay-utay lang.
Oh,
Hindi ko kayang dirdiretso.
oh, oh, naka-anim.
Eh, may edad na ako eh.
Isang araw lang yon.
Hindi isang araw.
Ano?
Utay-utay kada araw.
Walang hiya. Sa ano eh, wala namang pwestuhan dyan.
Eh, siyempre. Sa loob ng karton, may tulda.
Oh.
May kalso ng bato na auga pa eh. <laughs> Laki-laki ng bato na auga pa eh.
Puro kalokohan, steady. Oh.
Eh, totoo naman eh.
Oh. Eh, siyempre, yan taba na yun eh.
Ay. Eh, oh, darling, ano ba?
Oh.
Iba ka ba? Ay, alam mo, iniipon ka ba? Sabi ng mga puta. <laughs> Laguto ka ng putang ina. <laughs> Ay, laguto ka ng buto. Ang lalaki ng hita. <laughs> Kasi, kung kasi laki ng hita mo, hindi na eh. Mga ilang kilo kaya itong babae na ito. Mabigat pa sa akin. <laughs> Ay, 78 kilos lang ako eh.
Pwede na araw-araw mo.
Hindi. Eh, gusto rin niya. Malibog din. Bata pa kasi.
Oh.
Malibog siya. Eh, ginawa yung binot niya nga. Dahil ako. Ay, sabi niya, ah! Ano ka ba? Bitaw ng mukha mo, putang hindi ba kaya? Eh, dalo-dalo yung mukha ko sa binat niya. Bitaw mo ako. Ay, bitaw mo, tinuntok sa ita. <laughs> Eh, papa, bibitawan ko na. Ay, dalo-dalo yung mukha ko, nasarapan. Ah, hindi ba kaya bitaw mo ko? Oh, ginano ko. Ang laki talaga, ang laki.
Eh, mabaho yun. Inano mo?
Hindi, bata pa yun. Ano mabaho? Dadalawa pa lang nakagamit, pangalawa pa lang ako. Paano mabaho?
Kahit na.
Hindi, walang amoy, mabango.
Oh, oh, oh.
Mabango. Mabango para sa akin. <laughs> Eh, alam ko, eh, iba ka mo, darling. Rubuta ito, mga buto-buto no yan. Mga nakaros ka.
O eh, bakit mo hinayaang umalis? Pala eh, pinakialman mo na.
Ay, umalis siya eh. Doon, sa lampas ng checkpoint sa unahan, doon kami natulog.
O sabi mo, alam mo kung nasaan ngayon.
Alam ko kung saan pupuntahan. Pero huwag ka mag-alala, dadalhin ko rito yan.
O kaya nga.
Alam ko ng bahay mo eh. Tukoy na tukoy ko na eh.
Eh di, alam,
Pero kay Kuya Raymond Agos, hindi ko na ang bahay dyan sa Tanza.
hindi.
Pero bahay mo dito, tukoy ko na.
Eh teka, teka Kuya Eddie. Alam mo kung saan siya nauwi. Di, taga Tanza lang siya.
Hindi. Wala na nga siya nanay tatay. Inaamin ko sa'yo.
Ba't taga saan ba siya?
Doon ko na ako sa Tanza, pero sa bangkita siya natutulog.
Ah, di doon din siya ngayon babalik.
Hindi.
Eh saan siya babalik? Kung sabi mo, alam mo kung saan, doon mo siya makikita.
Basta ang kahaba ng Tanza. Malapit doon sa junk shop ni... Di ba punta mo di may palapala? Doon mo kami matatagpuan kung mag-single na motor ka.
Pupunta GMA pala pala, layo doon, doon yun.
Eh, hindi. Buka na lang. Yung junk shop, gasolinahan, junk shop.
Anong lugar?
Hindi. Basta Tanza pa rin.
Hindi naman Tanza yung GMA eh.
Tama, Tanza pa rin yung Tanza pa rin nakasakop yung boss.
Hindi.
Yun na pa sa traffic enforcer. May bakery, Tanza pa rin yun.
Oo nga, pero sabi mo GMA.
Hindi. Yun nga, yung jeep na papuntang GMA, doon na daan.
Ah,
Dito lang, nabuka na lang. Lampas na sa may...
malapit sa Robinson o SM?
Ay, makadikit lang Robinson. Ilan lakad mo, Robinson ah.
Hmm.
Yun na.
Doon na.
Oh, yun na.
Ah, oo. Sa Bacau.
<laughs> Baka ba nakasama?
Oo, sa Bacau.
Kala ko isim pa rin yun. Ay, ano yun?
Sa Bacau.
Ay, yung nakita mo kami ni Michelle sa Bacau, di ba?
Oo.
Sa Bacau Tinduti ngayon, binakuda na ng yero.
Wala na, may bakod na yon.
Eh, bakod na, binakuda na.
Mm.
Ang mayari pala noon, yung Petron.
Mm. Ah.
Taga Petron ang mayari gasolinahan. Yung punong araw ng pinutol na.
Mm.
Hanggang sa namatay eh.
Kasi lagi ka daw natambay doon, kaya binakuran. Oo.
<laughs>
Oo, ngayon, saan mo hanapin yung babae kung ano?
Hindi, madali ko na makita yun kasi wala siyang bahay.
Oo nga eh, kung sumama na rin sa iba yon.
Hindi ba siya masasama yun?
Oo.
Sabi ko, darling, huwag ka sasama sa iba.
Hmm.
Akin ka lang.
Oh.
Mas magaling ako siya kay Pepe.
Ah.
Yung hindi mo natikman, natikman mo sa akin.
Ah.
Sabi, ano ba yung nasa tagiliran yan? Huwag kong pakialaman yan, tinubuan ng kulugo.
<laughs>
Huwag kong pakialaman, bulitas yan.
Hmm.
Malapit din sa gilid ng helmet. <laughs> Sabi, ano ka ba dandan? Eh, yung madaling araw, tinigasan ako. Pero napapahiya ako noon.
Oo.
Nagpayagak. O, dalig sa kabilang kalsada, abot sa gaso lang yun eh. Ang sigaw niya. Ah! Ah! Aray! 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 Bakit?
Bakit inano mo?
Eh, puwit pala yun eh. Sa puwit pumasok.
Puro kakalokohan. Puro kalokohan si Kuya Eddie, mga katropa.
Eh, wala tayo bago. Eh, patawad nga natagilid eh. Ay, nakatagilid nakatawad.
Oo.
Lagyan ako na may puta, ang laki, puta. Para mo yung ako ng walong katawan ng saging eh. Putang ina. Ang taba, mataba. Bata nga, ang taba naman, putang ina. Putang lang. <laughs> Payapos mo na. Kung di ko bagtingin, hindi aabot. Ang laki.
<laughs>
Gadram na ang katawan, putang na nga. Gadram na. <laughs> Ito pa lang, gadram na eh.
Mm.
Malaki, malaking babae. Malaki na pandak, mataba.
Mm.
Pero bata pa.
Mm.
Wala na daw siya nanay tatay. Ewan ko kung totoo. Sigurado totoo yun. Kasi sa kalye siya natulog eh.
Oo, kasi pag bata, napapamahal sa'yo eh, no?
Hindi, bata pa siya. Wala pa siyang 20 anyos.
Uy, kaya nga, kaya napamahal sa'yo, kaya namahal mo na.
Hindi na siya mamahal. May nakauna sa akin. Pangalawa lang ako.
Oo nga. Eh, hindi siya, ano kasi, mo, marunong ka mo maglaba.
Mara maglaba.
Marunong, oo.
Pero hindi maalam magluto.
Eh, at least nakakapaglaba.
Eh, yun, laban ng baro, maalam.
Dapat sana sinabi mo, ibibili kita ng gamot para bumalik yung unti-unti yung ano.
Nako, hindi ko kayang bilhan ng gamot. Ano bang gamot na ibibili ko sa hayop?
Hindi, o kaya pakainin mo siya ng pakainin kasi baka nalilipas.
Eh, ba't ako nga lumamon?
Oo, kasi baka nalilipasan lang siya ng gutom.
Yun nga ang dahilan noon. Di pas gutom yun, alam ko.
Mm. Oo. Pero
Sabi ko, huwag ka lumayas.
pag nakakain na nakakain nakakain yun.
Malapit na tayo kay Dan. Dadalhin kita. Dadalhin kita kay Dan. Para naman yung vlogger ko sumikat.
Mm.
Ayun nga, doon ako nagkamali. Nakala ko butas puwit pala yun. <laughs> Eh, di palpak. Lumayas sa putang ina. Pinabayaan ko na.
Bakit mo mahinayaang umalis?
Ay puta, ang bigat ng kwarto ko. Paano ko mahabol ng lintik na? Ang bilis lumakad noon.
Ah.
Mataba nga, mabilis maglakad.
Saan nagpunta?
Papaganyan, pababa.
Papunta sa Tanza?
Oh, alam ko kung saan ang matatagpuan yung babae na yan.
Hmm.
<laughs> Minsan bisitahin mo ako doon, nakamotor ka. Pag wala kang ginagawa sa bahay mo.
Saan? Sa Tanza?
Oo, yung papuntang pala-pala, buka na lang.
Ah, oo. Doon sa kabila.
Yung sabi mo, baka wala nakasakop.
Oo, doon sa kabila.
Yung may junction sa ganyan.
Oo, oo.
Yung may gasolina, tapos din eh, kabaret.
Mm.
Oh. Yung may ginagawang building na bago.
Ah, alam ko na. Oo, alam ko 'yun.
Yun doon.
Mm.
Doon mo makikita, doon lagi napunta yung hype na yan.
Ah, oo. O sige, ikot ako doon pag ano, papuntang Banggahan.
Babae na yun. Ah. Hindi ka naman mamumukha nun. Saka hindi ka kilala. Ako lang ang kilala sa'yo eh.
Mm.
O yan. Pag nakita mo kay Pumayapay ako, ay, si Dan.
Oo.
Ikaw. Ayan ang vlogger ko. Oh. Action. Camera.